Ayan, tatanim na naman si Mang Doming ng coconut. Ano yan? Kailangan mabasa muna yan.
Oo, basa.
Oh, sige.
Ako kay GR. Tubig.
Tubig, GR. GR, tubig. Tubig. Oo. Ilalagay rito. Ayan, tama yan dyan, Mang Doming. Tapos dito, sa gilid-gilid lang. Ay, si Genie, oh. Napurol na yata eh. Yun, ay tanim na oh. Pag tag-ulan yan, mas lalong kwan yan, Mang Doming, no?
Mabilis na ah.
Pag tag-ulan.
Mabilis pag... Oh, mabilis lalaki. Kasi nung tanim na walang ugat yan, wala.
O, kain kayo, magmerienda kayo.
Sira yata ah.
Hindi lang may sentro yung kwan, butas.
Panghawak mo lang yan, pang-hold. Nagpatakay ni Isan. Ampay. Bibili tayo ng talim niya, mga purol na yung mga yan. Walang silbi na yan.
Hindi obra yung tansi dito sa Talahib.
Hindi obra yan? Sigurado.
Sinubukan ko na kayo kanina.
Ay, talahib yan ah. Mapurol niya man duming niya. Wala na yan, bibili na lang tayo doon.
Hindi mapurol, maiksi na.
Maigsi na.
Oo. Matalim siya, pero pudpod na siya.
O bili kayo ng soft drinks, Mang Doming. Para may soft drinks kayo. Para mainumin kayo, may tinapay doon. Yan po, ginagawa ni Doc JR yung tam. Yan kanyang assistant.
Ayaw, di ma-shoot.
Pang-hold lang yan eh, panghawak lang.
Ay, may butas yan, Kel. May butas yan, Kel. Ayan.
Ayaw?
Hindi ma-shoot sa butas.
Hirapan ah.
Kasi may plastic.
Hirapan yata mga bida ah. I-hold mo lang yan, yan. Madali rin.
Mahirapan natanggal. Ano yung pampahigpit? Ito, umpisa mo rito, Jenny. Jenny. Umpisa mo dyan, oh, sa gilid, pag ganun. Bakit na, kan? Ay, buhol? Yan, dyan sa gilid mo. Kahit yung mga gilid-gilid lang muna, Jenny.
Di kaya yung talay, bumubol.
Ha?
Pangkwan lang talaga ito.
Orange. Ah. Ayan, may kulay muna. Kaso wala tayong baso. Yun, hindi natin dinala yung baso doon.
Oo, wala na magbaso, military style. Oh, sige.
Merinda mga Jenny. Huwag kang humiwalay ah.
Sige.
Pag merinda, merinda. Isang direction lang.
Alam mo na, yung dito, yung plastic, pwede sa soft drinks to.
Ito.
<laughs> Tanganan mo yan.
Oh, mga ranger eh.
Ikaw, boss.
Sige.
Ah.
Sa akin yung bote.
Bigyan mo.
Ayan guys, nagpipiknik kami rito sa Angeles. Ah.
Wala, konti lang.
Oh. Oh. Sanay na sanay sa tanggihan ah.
Sige, akin yung bote. Ah, mo.
Dre.
Ayan yung sumusugod sa kwan.
Ayaw.
Bakit?
Baka maano ako ng diabetic.
Sige, sa inyo.
Yung ano, dagdagan mo yung sayo.
Kayo. Royal True Orange pa yan, oh.
Hindi mo ito. Hawakan mo ito buto ko.
Oo, sige, mamaya na ako. Sa bote na lang ako.
Kaya tinapay akin.
Kayo magmerinda, kayo nagtatrabaho eh.
Oh.
Nagmawer ka naman. <laughs>
Wala, mapurol yung mower eh.
Ano yung bala?
Gilid ng pader.
Oh. Ito, dami oh. Oh.
Tapuran niya. Ay, umalis na si Kwan. Andiyan pa. Ang dami na nakahoy ni Mang Doming, oh. Ayun ang mga sanay sa Kwan, no. May pwede na magla.
Titira, titira pa. Uno.
Ilang sabay.
Yan, dyan sa gilid. Ito, itong di gilid ng bakod natin na, wag sa labas. Ito. Ito yung gilid ng kon.
Ito lang.
Oo. Saka yung gilid ng pader na pa ganun, ikot. Oh, nakabuo na ng panggatong si Mandoming, oh.
Oh, marami ito. Matagal na naman to.
Pwedeng pwede sa Jaa si Mandoming ito talaga eh.
<laughs> Alright na.
<laughs>
Tapos.
Pwedeng pwede talaga sa Jaa to si Mandoming eh. Oh, si JR babanat oh. Ganda ng view. Oh. Uy, ang ganda ng view. Oh. Oh, dito kami sa bahay ni Isa. Oh. Nagpipitas kami ng kanyang gulayan ni Jordan. Ang mister niya, sitaw, talong, okra, mayaman. Ayan sa gulay. Ay, ang dami na nagpapatay ng bahay rito, oh. Nay, nagadun eh.
Oh, nasupot mo balaw.
Oh, ayun, oh.
Laban, sabi mo pa mo gano'n.
Ang dami na nagpapatayo, oh. Ay, adi dyan, adi lugan na dyan may san eh. Oh, ado nakagatang mga balay dito yan ya.
Sir, ay may sama lang, ay hindi mo lang ay dahil nga dyan yung papadadayay.
Jay? Pintas ano eh. Oh, ang dami na.